Usaping eleksyon muna tayo. Nasa linya si Attorney John Rex Laudiangco, ang spokesperson ng Commission on Election. Magandang umaga, Attorney Laudiangco. This is Erwin Tulfo po and Aljo Bendijo. We're live sa PTV Network at Radyo Pilipinas, Radyo Serbisyo Publiko. Good morning po, Attorney.
Magandang umaga po, Kong Erwin at Sir Aljo, at sa lahat po ng ating taga-subaybay. Good morning po.
Alright, ang unang tanong, sir, Supreme Court TRO on 5 election cases, tinugunan.
Hmm.
Ngayon, nagtatanong po itong ilang mga kandidato, what's gonna happen here, sir?
Una po sa lahat, kailangan po sundin ng COMELEC ang pag-uutos ng ating Supreme Court. 5 TRO po yan. Kaya po yung 5 pangalan na partido na nabanggit, kailangan po namin ibalik sa balota.
Naku, ang dami.
At dahil po dyan, kahapon po, bagamat wala pa po kaming formal na kopya, ngunit nakita po namin yung press briefing ng Supreme Court, eh pinahinto na po kagad, Kong Erwin, yung printing po ng balota at lahat ng aktibidades. Ngayong umaga po, nagaganap po yung inventaryo kung gaano karami na imprenta naming balota, more or less 6 million po yan. Dahil ang gagawin na po natin dyan, i-safe keep na natin at bago po maghalalan, sa lalong madaling panahon nga po siguro, sisirain na po namin yan dahil hindi na magagamit. Dahil po yung programa, pag nagdagdag po tayo ng pangalan, ay kailangan baguhin po natin.
Hmm.
Wala po kasing basta na lang parang ordinaryong itatype natin yung pangalan. Hindi po ganun yan. Program po yan. So babaguhin po namin. Sinimulan na po kagabi yung candidates database. Binabago na rin po yung election management system, pati yung programa ng ACM at ng yung ating pong consolidation and canvassing system. Inaaral na rin po namin sa pagbabago bang yan.
Mm.
Ay may mababago doon sa hash values dahil kung meron pong mababago, eh kailangan pong ipaulit yung certification ng ating pong international certifier dahil hindi po kami papayag na may pagdududa po tayong lahat na baka mamaya may nabago. Isa pa po, yung mock elections po natin, Kong Erwin at Sir Aljo, nagaganapin na sana sa Sabado dahil mga final na yung mga program eh.
Mm. Mm.
Aha.
Canceled na po yan. Opo, ililipat po namin. Dahil po hindi na magagamit ang balota, hindi magagamit ang makina.
Hmm.
Yung po sana, ita-trusted build na rin natin ngayon, yung pong ating internet voting. Hinto rin po yan dahil pati po yun ay babaguhin natin. Ano? Dahil nga po yung kabilaan ng balota, ay meron po yan na yung national at local positions. Isa pa po, siguro nagtataka kayo, bakit pati yung pong ano sa BARMM babaguhin natin, na imprenta na rin po kasi yung BARMM parliamentary ballot.
Mm, mm, mm.
Eh yung po kasi mga balota natin ay serialized po yan para sa accounting ng ating COA.
Hmm.
Dahil po ba palitan, magbabago po ang serialization. So practically po, wala na po lahat at binago po natin ang buong sistema, Kong Erwin, Sir Aljo.
Opo, opo. Director, oh, mababago rin ba ang numbering ng mga kandidato?
Maari pong mabago dahil nga po may idadagdag po doon sa ating senador. Kung may magwi-withdraw po at walang kapalit na nagpahayag po, bagamat hindi pa namin natatanggap, mananatili pong 66 yung ating mga kandidato. Pero magbabago po talaga dahil madadagdag po doon sa may bandang M at yung po matatanggal yung nandun sa bandang S.
Nako.
So yung sa pagitan po noon ay maaring magbago ang numero. Iba rin po ang dynamics kung sakasakaling yung nandun sa may bandang S, mag-withdraw pero may substitution dahil imbis na 66 lamang ang senador, magiging 67 po.
Oh.
So talagang maaari magbabago po ang numero ng ating mga kandidato.
So kailan ho kayo maglalabas talaga ng final na listahan, pati yung number ng mga kandidato at itong mga balota? Kailan po tayo magsisimula ng mag-iimprenta uli?
Hopefully po by weekend ay matapos namin ang programa, ma-schedule kagad yung trusted build. Kailangan po ipa-certify namin.
Oh.
Baka po Lunes ng umaga mailabas na namin ang final ballot face templates. Mag-uulit po kami, 1,667 na iba't ibang klase ng balota. Ulit po yan. At kung sakali po sa Lunes magawa po namin yan, ay maari na rin po kami magsimula ng pag-imprenta. Ang malaking pagbabago po sa pag-imprenta dahil ang laki po ng nawala sa COMELEC.
Nako.
Yung dating dalawang makina lang na mirong ginagamit, gagamitin na po namin yung apat na makina ng National Printing Office na kasalukuyan po, tinetest na namin sa compatibility ng sa balota at programa.
Mhm. Ayun, alright. Ano po ang, okay, so Monday po malalaman na po ng mga kababayan natin, pati ng mga kandidato, kung paano ito ngayong senaryo sa darating na halalan.
Opo, yung senaryo po ay nailatag na po namin. Hopefully po by Monday ang ma-deliver natin sa ating mga kababayan ay yung listahan, yung final ballot template po muli. Dahil kung makikita niyo po yung aming website, tinanggal po muna namin dahil nga po kailangan baguhin. So by Monday po, hopefully mailagay na po muli natin ang ballot face templates, makita na natin ang numero at serialization nang sa gayon makapagsimula na po kami ng imprenta. Kami po ay nananalangin na sana po wala nang kasunod ito dahil kung meron pa pong susunod na temporary restraining order, back to zero na naman po tayo at uulitin na naman po natin ang lahat ng ito.
Sir, ito po ba hindi na-anticipate ng Commission on Election na siyempre may aakyat po sa Korte Suprema at magfa-file?
Tama.
Hindi po ba ninyo nakita na ito mga nuisance or mga tinanggal ay pupunta sa Korte Suprema at baka mapagbigyan? Never sumagi po sa isipan ninyo na maaring ganitong senaryo, sir?
Dalawang bagay po, no? Nasa isip po namin ito. Kaya lang nga po ang hindi namin ine-expect ay makakakuha doon sa national positions dahil medyo matagal na po, maaga po na-resolve as early as early December po ay tapos na po ang lahat ng mga MR po, ano? So inaasahan po namin na sana baka by December lumabas. Kaya nga po kami nag-update sa Supreme Court na pwede na kami masunod yung timelines namin na January 6 makapag-imprenta. So bagamat nasa isip po namin ito, yung national position, hindi namin inaasahan dahil nga po, eto na eh, nakapag-update naman kami. Pero ang sabi nga po namin, dahil nasa isip namin yan, may contingency measures po kami. Ito na po yung nilalatag natin ngayon. Sa isang banda po, ang sinasabi rin namin, kahit po nasa isip namin yan, eh, yung COMELEC Rules of Procedure po kasi, na talagang magiging final and executory ang isang decision kapag sa loob ng 5 araw ng promulgation hindi nakakuha ng TRO, hindi naman po namin pwedeng hindi sundin. Pag naging final po yung decision namin, kailangan aksyonan po ng COMELEC yan at magtatanggal po kami talaga sa balota.
Ayun. Alright, malinaw. Okay, sir, meron lang ho kaming ilang katanungan. Yung mga, kasi may mga nagtatanong po na yung pagdadala raw po ng mga deadly weapon. Eh, kasi sabi, firearm kailangan. Eh, may mga dalang kutsilyo sa kanilang motorsiklo. Minsan nasisita raw sa checkpoint or galing sa trabaho or mga parang matatalas na gamit. Bawal din po ba yan sa mga checkpoint, attorney?
Yung deadly weapons po kasi halos pareho rin po ang impact niyan sa ating mga kababayan, ano? Nakakatakot, nakakamatay. Talaga pong bawal yan. Pero may exemption po, exception pala, Kong Erwin at Sir Aljo. Kung yung po yung pagdadala ng kutsilyo ay kasama sa trade at trabaho at profession niya, eh hindi naman po siya saklaw. Katulad po ng ating mga matador or matansero o kaya po yung mga ating mga barbero, hindi naman po nila ginagamit yun para po sa anumang bagay kundi kasama sa trade and profession po.
Opo. Mm-hmm. Ayun, malinaw. Si isa pa ho ngayon, sir, mayroon na hong kilala na <laughs> nagiinuman daw sila, nadaanan ng pulis, sabi, itigil nyo dyan at mahuhuli kayo, election ban na ngayon.
Nahuli.
Ongoing na ba yan ganun? Bawal ka uminom sa labas ng bahay? Sabi ko, parang alam ko, hindi naman. Eh, siguro yan ay dahil, anong tawag yan?
Ay, hindi.
Violation lang ng city ordinance. Yung bawal ka
Baka ordinansa.
Tama po, ano?
nag-inuman sa labas ng bahay.
Tama po. Yung election liquor ban po ay pinatupad isang araw bago maghalalan at mismo sa araw ng halalan. 2 araw lang po yan, Kong Erwin, Sir Aljo.
Ah, okay. Ah.
Ayun.
So kung meron man po, tama po kayo, maaring local ordinance po ito.
Alright.
Okay. Yung sige, sige, sige.
Sir, panghuli na lamang. Ito ba, Aljo? Pahabol ko lang.
Go, go, go.
Ano po pag may nahulihan ang isang tao na armado ng baril, so may kulong po yan?
Tama po, ano? Yung pong pag-violate ng gun ban, ulitin po namin, kahit po kayo may license to own and possess firearm, kahit po may firearm registration, kahit may permit to carry firearms outside of residence, ngunit sa pagitan ng January 12 hanggang June 11, itong election period, itong gun ban period, eh wala kayong COMELEC exemption o Certificate of Authority.
Pag walang exemption.
Nilalabag niyo po ang Section 261Q ng Omnibus Election Code at Section 32 ng Republic Act 166, election offense po to, kasong kriminal, may pagkakakulong natatagal ng 1 hanggang 6 na taon, pagkakatanggal ng karapatang bumoto at perpetual disqualification to hold public office. Ganyang kabigat po ang batas sa gun ban.
Paano kung yung kandidato mismo ang may mga bit-bit na baril na walang permit exemption sa COMELEC? Ano mangyari sa kandidato?
Bukod po sa kasong kriminal na nabanggit po natin, meron pong administrative penalty yan. Kayo po ay i-disqualify ng COMELEC kahit pa po umabot na kayo'y nabotohan o nanalo sa halalan pa, sabihin natin, i-disqualify po kayo ng COMELEC.
Yun. Yun.
Opo. May tanong lang ako, Director, ha?
Malinaw.
Ito pong mga paraphernalia, election paraphernalia, mga billboards ng mga aspirant pa lang kasi wala pang campaign period. Yan ba'y magtutuloy-tuloy hanggang pagpasok ng February 11 na campaign period?
Pagdating po sa billboard, pinahintulutan na po kasi ng komisyon ang paggamit niyan. Pero may kondisyon po. Una, sa national positions, dapat ang pagitan ng billboards ay 1 kilometro. Hindi po pwedeng isa-saturate niya yung highway natin na wala na tayong makita, kundi pagmumukha nila.
Okay.
Ikalawa, doon sa local positions po, at least 500 meters distance po, ano? Doon po sa pagtagal din, duration, kailangan sa loob lang 2 buwan po tatagal yan. Dahil pag lumampas ang 2 buwan, kailangan po tanggalin. Yun naman pong sa local position, sa loob po ng 1 buwan. Lahat po yan ay hindi makakatakas sa atin dahil may agreement po kami doon sa asosyo ng billboard na sila po ay magpo-provide sa amin ng mga kontrata at batas po na sila po ay magbigay sa amin ng kontrata.
Oh, yun.
Alright. Malinaw po, malinaw.
Thank you.
Maraming salamat po, COMELEC spokesperson Director John Rex Laudiangco. Good morning po.
Maraming salamat po. Mabuhay po.